May laman naghilak.
Ngano naghilak man ka?
Si mama kay kuan kayo. Baba tupak-tupak. Pislit sa ganito.
Kinsa di gipislit nimo?
Si nanay magkuan po si nanay mag kuan kana si nanay pud kay mag kuan kanang scatter. Luwag pud kay kuan kamot ni nanay mo pisin unta ta.
Nya.
Mo pisin ta unta kog yalo. Tarog man pud. Piling tigulang pud.
Nya dang. Kasabang kanila.
Kasab ang kong mama.
Nga kasaban man ka.
Diyan ako mama oh.
Diyan na imong buhok isumbag ka.
Oh, kila ko dito nagkanaan ako sa bako oh.
Naglagot jud ka. Mo nang nilayas ka didto. Niini ka dire. Nya.
Kanya, ana si kuya nga ato ka lola dang. Anak ko kang kuya niya nagdula pa mi dito. Ih! Aray,
Nya dang.
Kanang sana
Cellphone.
Kanang dula ba kay pisi-pisi.
Ah, sige lang, ay lang nagilabti. Unsa man? Nya dang.
Unya kanang
Paglingkod. Unsa man si makagluwag.
Ah. Pislit.
Patay nagisi ang lubot.
Asay lobot.